Paano gawin ang virtual PAG-IBIG online registration? So, sa una po, punta po tayo sa Google browser. Tapos, i-type po natin sa search tab yung PAG-IBIG. Yung pinakaunang lalabas po yung virtual PAG-IBIG, yun po yung una nating i-click. And yung sa data privacy, may nakabox po doon, i-check lang natin. Tapos, i-click yung proceed. So, yan. Since gagawa po tayo ng account, so click lang natin yung create account. Yan, yung pong naka-encircled. And then, uh, continue po. Yan, para mag-proceed po tayo sa paggawa ng account, um, online. So, habang hinihintay po natin, pwede po nyo pong i-like, mag-comment at mag-share ng ating video. So, next po, uh, scroll nyo lang po pababa, makikita nyo doon yung create and activate your account online. So, click nyo lang po doon sa click here. Sunod, may magpa-pop up po dyan na parang reminders na kung anong gagawin at kailangan nyo para dire-diretso po nyo ma-fill upan yung mga kailangan sa paggawa ng online account. Kailangan nyo po ng email address nyo na lagi nyong ginagamit. Sunod po ay mga valid I Ds, cards. Kapag passport po yung ginamit nyo, automatic na yun lang yung kailangan. Pero kapag mga valid I D cards po, kailangan ng dalawa para mag-comply po tayo dun sa online sa pag-fill up ng account. Pag naintindihan nyo na po, click nyo lang po yung proceed, tapos mag-i-start na po tayo sa pagsagot ng mga, uh, kailangan sa paggawa ng account. So, unang-una po dito yung PAG-IBIG M I D number. Bale, dito po siya makikita sa members data form nyo. Kung meron po kayong papel na, na itatago na ganyan, nandyan, dyan nyo po makikita yung, uh, PAG-IBIG M I D number ninyo. So, palagi po siyang nag-i-start sa number one. Kaya, i-fill up nyo lang po siya doon sa box. So, habang nag-fill up po kayo ng PAG-IBIG M I D number ninyo, make sure nyo lang po na tama yung bawat numbers na mailalagay ninyo. Pagkatapos po, ilagay nyo na yung last name nyo, yung apelyido, yung surname. Pangalawa po yung first name, yung pangalan nyo, complete, uh, name. Tapos, yung middle name nyo po.
Then, next po yung inyong birth date. So, makikita nyo po doon yung twenty twenty-five. Pwede nyo pong i-click yon para lalabas po yung mga year kasi baka nineteen nineties pa kayo. So, para mas madali po siyang, uh, mahanap kaysa sa scroll po kayo ng isa-isa. Tapos yun, lalabas po yung month and date. So, kiklik nyo lang po yun. So, kapag na-fill up na po yung mga, um, mga basic information, uh, proceed nyo lang po. Tapos biglang may, uh, magme-message, may, magme-message sa inyo na O T P. So, yun po yung gagamitin natin sa ref, sa O T P, uh, one-time PIN para po mag-proceed po. Yung una nyo pong na-fill upan is member information lang po. So, next naman po is, um, user account. So, gagawa po kayo dito ng uh, mga email address nyo, contact number, pati po yung mga security question. So, dito po, kailangan nyong, um, mamili ng mga question, mga tanong na sasagutin nyo kasi kayo lang po makakaalam or makakasagot nyo ng mga tanong na yon para as a security question nyo po para sa paggawa ng, uh, PAG-IBIG, uh, account. Siguraduhin nyo lang po na, na maaalala nyo yung mga sagot nyo or alam nyo yung tanong na kinlik nyo, na pinili nyo, pati yung sagot po para po sa security purpose ng inyong, uh, PAG-IBIG online account. And next po yung inyong birthplace. Kasama po dyan yung pati region, complete address po ng inyong kapanganakan. Tapos sa pinakadulo po, kailangan nyo pong ilagay yung mother's maiden name niya po. Ibig sabihin yung pangalan ng nanay nyo doon sa birth certificate niya. Ganon. So, maiden's name niya po. Unahin nyo po palagi yung apelyido bago yung pangalan, tapos yung middle name. So, uulitin ko lang po, mother's maiden name, maiden name po. So, ibig sabihin, pangalan niya nung pagkadalaga. Pagkatapos nyo pong fill upan, um, next na po tayo sa pag-upload ng mga photo ng inyong valid I Ds na gagamitin. Pati din po yung, uh, photo nyo na hawak nyo yung I Ds na ginamit nyo. So, sa pag-upload po ng photo, photo I Ds, um, kailangan po passport or dalawang valid I D. Pag passport po kasi isa lang, so yun na yun. So, ang suggestion ko po para hindi kayo mahirapan sa pag-upload ng mga photos ng I Ds, kailangan bago kayo mag-start mag-fill up, meron na po kayong picture ng, uh, I Ds nyo and picture din po na hawak nyo yung mga I Ds nyo. So, sa picture po, sa pag-upload ng, uh, mga, uh, valid I Ds, kailangan po ay hindi lalagpas yung size niya sa three M B. Kasi po, kapag lagpas na po siya sa size na available na nire-require ng pag-fill up sa account, hindi po siya magpuproceed, hindi nila tatanggapin. So, make sure lang po na three M B siya. So, kung magtatanong naman po kayo kung paano nyo malalaman kung ilang size yung picture na pipiliin ninyo, uh, makikita nyo naman po siya agad bago nyo siya i-click. So, if ever po na sobra sa three M B yung photo ninyo, pwede nyo pong, um, i-pause or gawa po kayo or mag-picture po muna kayo, then i-upload nyo po. Kasi yung sa akin din po, uh, sumobra din sa three M B. So, sinet aside ko lang yung pag-fill up. Tapos, nag-continue lang ako sa camera then picture. So, medyo struggling po talaga para dun sa size ng, uh, ng picture, yung three M B. So, yun, try and try lang hanggang makuha nyo yung, uh, tamang size na kailangan. Then, pagkatapos nyo po, check nyo lang po yung I certify that, yung box doon, then, um, submit. Pagkatapos nyo po dyan, may magpa-pop up na message na successful created na po yung inyong virtual account. Ngayon, i-click nyo lang po yung okay. And then, may magno-notify po sa inyo ng PAG-IBIG Fund. And then, maghihintay po kayo ng another notification mula sa Pag-IBIG na activated na po yung virtual account ninyo. So, that's all. Thank you po for watching.